Mga kaisan, pakadami pong ano, laglag po ng mangustin. Bali ano mga kaisan, huling ano na po ito. Pawala na po ang bunga. Yan, naninimot po tayo ng mga laglag. Mga kaisan. Mga ano mga kaisan. Mga panarili na lang po ito. Yan oh. Yun. Dami pong laglag. Ayun oh. Ito po ay laglag kagabi. Kaya mga kaisan, abangan nyo nga po pala. Mapapanood nyo po sa Sabado, 8 PM po. Sa PINAS SARAP mga kainsan. Yan. Namuti po ni si Ma'am Kara David ng mangustin po dito po sa ating bukid. Nood sa GTV po, GMA 7 mga kainsan. Ang dami po eh. Ito po ay mga ano pa, pwede pa po kainin. Kaya lang mga kainsan, mga bibinhiin ko na po yan. Kukuhanin po natin yung buto. Palipas na po. Buti ka't umabot pa sina ma'am. Dati po ay napitas tayo ng ano, ay mga 150 kilos. May bagyo. Ay ingat-ingat po uli. Oh, ay ako nagpapasalamat po dahil sa inyo mga kainsan. Oh. Na makakasama po natin dito si ma'am. Abangan po natin. Nagpapalawak pa rin po tayo ng manggustanan doon sa kabilang area. Yung mga bago po natin binubuksan, nag-aano na po ako. Nagbibinhi na po uli ng mangustin. Abot pa tayo mga kainsan. Tatanim tayo kahit mga 500 kapuno. Aba, ay pag po ano naman ay anong ganda rin naman pong pagkakitaan ng mangustin. Talagang after 10 years, ako'y 50 anyos mga kainsan, mamumunga na.
Abot pa no? Abot pa po. Aba. Ay kami po ay sa totoo lang mga kainsan. Ay yan ang laki po ng lugi namin lahat sa palay. Pati ang inay at itay. Aba, ay dito po kami nakabawi. Sa prutas po ay kung wala po ay nako, tadtad ng utang. Oo eh, nakabawi po kami sa ganito. Isang harvest po ay talagang para na rin po kami nag-ani ng isang bagsang. Nakahuli na kayo? Ay tara, pwede na yan. Nakadalwa na daw. Pwede na yan, Tutoy. Ako muna mga kainsan ay papod sa kabila. Magtutukod po ako ng mga papaya at may bagyaw. At akin po pating i-restore yung mga ano, yung ibang papaya doon na nabuhal nung nakaraang bagyo. Ngayon ko lang ang magagawa uli. Pwede na yan, Tutoy. Dito oh. Aba, pagkaaga po ng ating bisita oh. Dalawa. Ang agap doon ninyo ito eh.
Maganda pa po ang aga.
<laughs> Ano daw? Mami, mama, umaga. Sasama ba kayo? Ay, tara.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Mga kaisan, tayo po'y nagpapaniyog. Pati doon sa kabila po. Doon. At ano po, maigi rin po itong pang ano, panggala po kay Utoy. Gagamitin po bukas. Kasalan po ay Nasa kaya ito tatay mo? Wala na din ito eh. Yan, kasama po natin si ano, Toy.
Magandang umaga po mga insan.
Yun. Utoy, wala na yung papa mo din eh. Baka nandun sila sa kabila, ano?
Ano po?
Pupuntahan po natin sa kabila. Eh, ano nga pala mga kainsan, yung pong papa ni Eliser at saka Lulu, yun po yung ating magniniyog mga kainsan dito sa ating bagong area. Dito sa may kubo, tsaka doon sa kabila natin sa gitna. May mga niyugin pa rin po doon eh. Utoy, pagkaputik naman ang likod mo. Nadulas ka ba? Ay, doon sa tubog ng kalabaw.
Oo.
Oh, nandiyan. Oh. Ano yung aking pupipispisan? Ito na. Putik. Aba. Nadulas ba?
Oo.
Palapa, umapak sa palapa ng niyog, ano? Ano, hindi. Huh. Tutukuran ko lang mga kaisan yung ibang papaya. Ay, nabunot na. Magbabalot na po tayo mga kaisan ng papaya at saka po tukod. May pararating na naman pong bagyo. Ay, ang dami pong bunga na rin areang ari, oh. Puros papaya po. Medyo sarawain pa mga kaisan ng ating kawayan. Pero, di bale. Yun. Ay, nabubunot biro ang itak natin. Ah, mga kaisan, binalutan ko na po. Nilalamig ay. Baka pulag natin ang papaya. Yan. Mga hinog na po ang dulo. Nilagyan ko po ng ganari, oh. Para po pagbubuksan ko, alam ko na po. Malapit na pong mahihinog na. Dilaw na. Ayan po, pag may isang linggo hinog na po yan. Oh, ganari na po, oh. Yan. Kaya po tatakloban na natin ng mga papaya po ng ano, para po iwas sa bagyo at saka po ano, uwak. Yan. Iniingatan ko lang mga kaisang makasugat po. Masugatan po ang papaya. Mga kaisan, nire-restore ko po yung ibang papaya. Hahayaan ko na pong buhol na ganari. Hahayaan ko na po munang nakaganari.
Babawi pa po ito, mga kainsan.
Kuya, doon na lang ulit kami kukuha.
Oo.
Isang piraso lang, akin na yan.
Itong mga nabuhal na po ito. Yan, nirestore po natin. Ito po ang inuna ko ay. Mga nabungkal po. Bumagyo, sayang. Sayang ho. Mga kabawi pa po yan. Ang ganda pa eh. Oh. Ang dami pong bunga. May ano pa nga po. Nilagyan din po namin ng siit. Ganito. May hinog pa po ako nakitang isa oh. Ito ho. Na sinabuko man. Woo! Toy! Kain! Saan kain? Dalawang bata. Mamaya pasado ko dun. Sige. Ah, mga kaisan, kakain po. Wala pong tao din eh. Ang inay at itay po ay nasa Tagkawayan, Quezon. Eh, mga kapitbahay ko lang po natin eh. Si Utoy po. Saka po si Uliboy.
Yan, magandang tanghali po. Kain po.
Kakain po mga kaisan.
Kain po mga kainsan.
Eh wala, ang ulam po namin ay ano po. Tilapia mga kaisan. Yan. Namingwit po yung mga bata kaninang maga po ay. Piniritos po namin ngayong tanghali. Mabait-bait po tilapia. Kain ho. Mga kaperbahay po ang kasama natin.
Sino kahuli ng mga tilapiyang ano to eh? Sino nakahuli?
Ako po.
Si Jun din nakahuli.
Tagahawak po.
Kakain po.